So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Ito ay maliit na durian pero napakarami yung bunga. So as of now ay harvestin ko ito and then ipamimigay ko lahat sa lahat ng kapitbahay ko dito.
Talaga?
Gaya doon, doon ko ibigay lahat. At saka doon. Ngayon ay harvestin ko na ito kasi nasa tamang age na yung bunga ng durian natin. So ngayon ay harvestin ko na ito.
Ege, tumigil ka dyan, ha? Kinakabahan ako sa'yo.
So ito lang yung lahat ng bungang nakukuha ko. So as of now ay ipamimigay ko na ito. So walang tao, iniwan ko lang yung durian doon sa lamesa nila. So ngayon, yung, dal yung dalawa ay doon sa kabila. Ajo! Ay, dog! Kung garbage ang durian daw ah. Ah, ali ka kaon na.
Thank you.
Yeah. Ayo. Ay, mama. Ah. Garbage ang durian daw ah. Para ba ako ba para makakaon ba may kaon na sa lain. Ah.
So okay no, another uh, harvest na naman. So one, two, three, four, five. So sampung durian lang yung nakukuha ko dito na puno. So as of now, tatlong bahay yung bibigyan ko. Sampung bunga and then bigyan ko na tagdadalawa. So ten minus six is apat na lang sa akin yung naiwan. So as of now ay ipamimigay ko na ito sa tatlong kapitbahay ko dito. So ang bibigyan ko ngayon ay yung doon na kapitbahay ko. So tara na. Bilin hurot.
Salamat. Dili na.
Oh, yun na.
Salamat ani ha.
Okay, ang gikuha na lang ako kay maunhan ta sa uban ba di ta kakaon.
Oo, wa man wa man gud tagiyana no.
Oo. Okay, atag na karon karon. Salamat kayo.
Salamat kayo ha.
Ah.
Ay katagang ha. Usab ba yan eh.
Ito ba diri ang garbis ako. Kay mau maunhan na to kuman di na to harbison. Kumuha na na. Ah, sige. Ah.
Hmm?
So okay no, ito yung sobra sa hinarbis ko kanina. Hindi ko na ibigay lahat sa kapitbahay ko doon kasi and then tagdadalawa lang sila, so may sobra.
Pitong bahay lang.
Ngayon dinala ko itong sobra para ipamimigay ko din sa kapitbahay ko dito. So walong bahay yung bibigyan ko dito.
Sana all.
So yung malaki is isa lang, and then itong maliliit is tagdadalawa sila.
Bakit ganon?
And then kapag may maiwan is siyempre sa akin na pang consume.
Hmm, ikaw naman.